Eh.
Hi!
<laughs> Hello guys, ayan, magandang tanghali sa atin guys. Ayan, pinalayas na kami, dinemolis na kami. Yan na. Pre, babay ka muna.
Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Ayan na, pinalayas na kami dito sa aming tahanan.
Wala kang awa!
Eh.
Hi!
Ay, gunting yung bagsak ng plywood. Tao, tao.